Maraming pamilya ng mga sikat na personalidad ang nagpapatuloy ng kanilang pamana sa showbiz industry. Gayunpaman, may ilang mga bituin na may mga anak na pinili ang tahimik na pamumuhay malayo sa spotlight. Ang mga non-showbiz na anak na ito ay piniling mamuhay ng normal at ituloy ang kanilang mga interes at karera na hindi konektado sa mundo ng aliwan. Alam nating lahat na ang buhay sa spotlight ay hindi para sa lahat. Kilalanin ang mga anak ng mga sikat na personalidad na piniling umiwas sa showbiz. Santino Rosales. Si Santino Rosales ay anak ni na Jericho Rosales at ng kanyang dating kasintahan na si Kai Palomares na isa ring modelo. Siya ay kasalukuyang isang atleta at nagsisimulang magpakilala sa larangan ng pagmumodelo. Magui Ford. Si Magui Ford ay anak ni na Karla Estrada at dating Quezon City Councilor Mike Planas. Siya ay isang lifestyle influencer na may isa milyong followers sa Instagram at kasalukuyang nag-aaral sa Melbourne, Australia. Davian Alejandro. Si Davian, o kilala rin bilang Buki, ay anak ni Denise Laurel at isang Italian-American na lalaki. Hindi isinapubliko ni Denise ang pangalan o iba pang detalye tungkol sa ama nito. Ashley Garcia. Si Ashley ay anak ni Jean Garcia at dating aktor na si Jigo Garcia. Ang aktres na si Jenica Garcia ay kanyang half-sister. Gumagawa siya ng pangalan bilang isang YouTuber at influencer na may dalawang daan at limampu't tatlo libo followers sa Instagram. Kotaro Shimizu. Si Kotaro ay anak ni Jean Garcia sa isang Japanese advertising executive na hindi niya pinangalanan. Si Jenica Garcia ang kanyang nakatatandang kapatid. Mahilig si Kotaro sa basketball. Chesca Montano. Si Chesca Montano ang bunsong anak ni na Cesar Montano at Sunshine Cruz, na dating mag-asawa. May dalawa siyang nakatatandang kapatid na sina Samantha at Angelina. Robbie Jaworski. Si Robbie ay panganay na anak ni na Maiqui Cojuangco at Dodot Jaworski. Nagtapos siya sa Ateneo de Manila University noong nakaraang taon. Carmella Ford. Si Carmela ang bunsong anak ni na Karla Estrada at Romel Padilla. Nagdiwang siya ng kanyang ika-negatibo labing walong kaarawan ngayong taon. Ellie Ejercito. Si Ellie ay anak ni na Jake Ejercito at ng kanyang dating kasintahan na si Andi Eigenmann. May mga half-siblings siyang sina Lilo at Ko. Jakob Poturnak. Si Jacob ay anak ng aktres na si Ina Raymundo at Brian Poturnak. Mahilig siya sa musika at isa ring baseball player sa Estados Unidos. Draco Veneracion. Si Draco ay anak ni na Ian Veneracion at ng kanyang asawa na si Pam Gallardo. Sa kanyang Instagram account, bukas siya sa kanyang mga interes sa motorsiklo, golf, at paglalakbay. Marthena Jickain. Si Marthena ay anak ni Aiko Melendez sa kanyang dating asawang si Martin Jickain. Mahilig siya sa sports, partikular na sa volleyball.